Katulgid kaayo siguro ni. Na mao oh, pero daghan kagid. Mayong hapon, what's up? So this is your boy Renex Malang, guys. Matuday ta sa kulungan sa baboy kay putangan na tog ointment ang ako ang anay kay gikagid siya mo nang sige daw siya gilak. So mo na bago lang ako ni siya gipalit. Sige siya hilak, guys. Guys, oh. Patigyon niyang kagira oh. Mo nang sige siya hilak kay langawon man gud siya. Mo na tong butangan aning kuan kaning ointment para dili siya kuan kagiron. Sige siya gilak, guys, kay katulan man gyud kaayo siya. Inyo oh, grabe yung kagid na pud sa akong baboy. Unsa na pud kaha ni nasakit. Ay nako. Unsa naman tani eh. Oh, wala gyud na mao oh, pero daghan ng kagid. Ano siya, guys, oh, grabe. Pandar na pud nako ang kanang electric mosquitoes para na abag-abag bitaw. Na dili kayo siya langawon, dili kayo siya lamokon. Eh, puti gyud siya, sige siya gilak, di gyud siya mahilom. Kay guro katol gyud siguro kay niyang gibati. Pero may man ni siya sige kaligo. Naa po day diri, guys, pika side. Patindaghana pod. Ara ay. Diri na side. Lawa. Ayan guys, oh, nakapagpahinga na siya. Tumahimik na siya dahil siguro yun kasi dahil siguro dito sa ointment na nilagay ko.